Ganun lang yung kanyang kubo mga kabida. Kung napapansin niyo yun. Yun lang ang kubo niya. Ah. Thank you na eh. Oo, sige, sige. Eh. Si Kambong. Yung kapitbahay natin. Healthy pa, di ba? Tubo rin yung mga okra, oh. Diligan natin. May tumubong okra sa gilid.
Okra yan?
Shout out kabida.
Shout out mga kabida.
Shout out kabida.
Ayun, what's up mga kabida? At isang magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito, andito naman tayo sa ating gulayan mga kabida. Yan. Yan mga gulay natin. Tuyo na. Yan. Bali magdidilig tayo ngayon mga kabida. Yan, didiligan muna natin yung mga tanim natin. Medyo natuyo. Yan. Ah, ang ganda pa. Tuyo lang sila. Kasi isang araw hindi tayo nag nagdilig kasi eh, nga yung umulan mga kabida. So ngayon, magdidilig tayo mga kabida. Kaya kuha muna tayo ng ating tubig. Bali mag-iigib muna tayo. Mga kalabasa. Marami na rin palang bunga yung mga talong, oh. Mm. Pechay. Mataba na rin yung mga pechay natin. Kahit paano, meron na silang, ang tawag nito, daon. Uh, talong. Di lang diretso mga kabida. Pero pwede na yan. Kuha muna pala tayo ng talong. Para mamaya, meron tayo lulutuin. Para mamaya, makikita pa natin. Hindi natin ganong napapahaba. Pero mahaba rin to eh. Hmm. Yan, ganyan. Wala sila sira ngayon. Maganda tayong ginawa ko. Pinausukan ko sila mga kabida. Nagpausok tayo. Yan. Ang dami rin pala mga bunga. Ulamin natin ngayon. Kuha tayo ng okra. May ilang okra lang siguro.
Ito. Hmm. Kailan pa lang tayo kumuha pero tingnan nyo naman, mahaba na mga kabida. Kaya kung may tanim ka talaga, kada araw-araw meron ka na harvest. Yan, meron pa silang nakalitaw. Ayan o. Kunin na natin yung medyo mahaba na. Yung pwedeng pwede na. Ah! Nahulog. Lagay muna natin dito. Ay! Yung mapapakinabangan na. Ayan. Hindi na yan. Ito, pabayaan muna natin yan para meron na naman tayong kukunin sa isang araw. Yan, mga ganyan. Tara, kuha muna tayo tubig para makapagdilig mga kabida.
Yan po, nagdidilig si Kabida.
Yan.
Oras na po ng pagdidilig.
Yan, oras po na pagdidilig mga kabida.
Malalaki na.
Ganda na, no?
Eh, dagol na.
Mm-mm. Lumaki na siya. Tagalog. <laughs> Di pa sanay si Missus Kabida sa camera talaga. Nagkakapampangan. Ito lang ang pinakagusto ng halaman, yung madiligan sila mga kabida.
Araw-araw dinidiligan.
Oo. Kapag uh, tawag nito, siyempre pag tuyo yan, wala nang protein ang papasok sa kanila. At mga kabida, dito kang kita. Kenny! Kenny! <laughs> Ang dali ng langgam.
Karagulda. Eh, pakpak na lang.
Ang dami. Marami yan.
Sakit.
<laughs> Tignan mo yung inapakan mo. Malanggam talaga. <laughs> Naukay eh.
Karagulda. May kipak, may pakpak na. Sakit.
Ayan, isang timba, isang isang tirera ng plant natin. Ayan. Napakan mo yung bahay ng mga langgam. Missus Kabida. Ah,
Alam mo kanyan, ano yung ano,
ah, yung
halaman, kung ano yan.
oh, sili ito. Sili yan.
Tapos tumubo rin yung mga okra, oh. Diligan natin. <laughs> May tumubong okra sa gilid.
Okra yan?
Oo. Ayan, oh. Ito.
Yung tinanim natin?
Oo, oh, yung tinanim natin. Hindi man natin tinanggal, eh. <laughs> Eh, di na, pababayaan na lang natin dyan. Kailangan basang-basa talaga siya. Kuha pa tayo. Madami pa.
Wala ng tubig.
Mm. Eh mga kabida, bali meron din tayong bibigyan na bigas. Meron tayong kakunting bigas na ibibigay dito sa ating kapitbahay kasi talagang walang-wala siya mga kabida. Kaya naisipan natin magbigay kahit konti lang para kahit paano meron tayong maitulong ba. Yan. Si Kambong yun dito yung uh, kapitbahay namin. Tapos yan, kapag may nahuli ang isda, binibigyan tayo. So ngayon, ah, bigyan natin para meron naman tayong mapalit sa mga binibigay niyo mga libreng isda sa atin. Bibigyan siya, bibigyan siya na, bibigyan natin siya ng uh, konting bigas. Konting-konti lang talaga mga kabida. Yan, kasi napakabait niya tao nito, kahit basta makita ka niya, makita ka niya at uh, may nahuli siyang isda, lagi tayong pinagdadalan dyan sa bahay. So ngayon, bigyan natin ng kakonting bigas. Yan. Para meron siyang pangsaing kasi talagang ang pinag uh, hanap buhay niya yung pangingisda niya mga kabida. Yan yung nakakaraos sa kanya. Nag-iisa lang siya mga kabida. Wala siyang pamilya, wala siyang kasama dito. Yan. At uh, yun nga, medyo nakakaawa siya kasi yung bahay na tinitira niya isa maliit na kubo lang. Talagang maawa ka sa kanya mga kabida. Oh. Ngayon mga kabida, bigyan natin ng konting bigas para kahit paano uh, makakatulong sa kanya to. So ngayon, punta natin mga kabida. Punta natin yung kanyang kubo. Tingnan mo mga kabida. Ayan. Ganun lang yung kanyang kubo mga kabida. Kung napapansin niyo yun, yun lang ang kubo niya. So ngayon, bibigyan natin ng konting bigas. Ambong! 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 Yan, medyo nakakaawa din yung kalagayan niya. Yun lang yung kanyang tinitira.
Kung biyan dito ka, biyas kaya ka. Ito dyan. Ambong. Yan, natin kung dito ka mabiyan nga biyas kaya ka. Para tingnan si Sese. Bigyan natin ng bigas. Dinanda kan dito ka biyas. Abiyas.
Oh.
Dinanda kan dito ka biyas para tingnan si Sese. Hmm. Ah.
Thank you na.
Oo, sige, sige. Ayan, si Kambong. Yung kapitbahay natin. <laughs> Bigyan natin ng konting bigas para meron siyang sasaing. Ayan, lagi natin nakakasama yan pag nang isda. <laughs> Ayan, si Kambong. Katabi natin bahay.
Ne, thank you.
Ayan, sige Kambong. Para may saing ka. <laughs> Awa, sige. Ayan, bigyan natin. Ayan, tuwa niya. Sobrang tuwa siya mga kabida. Uh, magdilig ulit tayo mga kabida. Ayan, napakabait na si Kambong mga kabida. Kapag uh, nakahuli siya ng maraming isda, binibigyan tayo mga ito, mga tilapia. Kaya kahit paano, bigyan din natin siya para masuklian ba yung kabaitan niya sa atin. Medyo padilim na mga kabida. Kaya bilisan natin. Amis kabida.
Hmm. Sumakit yung paa ko sa langgam.
Langgam. Ito yung mga okra oh.
Saan?
Ayan, pakita mo.
Tum tumubo pala.
Tumubo. <laughs> Oo, oh, tutubo pa rin niya. Ayan, yung palang pinag <laughs> okay natin, oh. Ayan, oh. Tumubo sila.
Ano na yan, lula.
Pwede kayang ilipat yan. Ayan, oh. Nandito sila, Bio. Miss Kabida. Nandiyan sila sa dinadaanan.
Ayan pa, inapakan mo.
<laughs> Oh, hindi, hindi ko naapakan. Nakikita ko nga. <laughs> Hmm. Tumubo sila na, Miss Kabida. Diyan sa hinukay natin.
Tumubo.
Pwede pa naman siguro yan, ganyan, no? Pabayaan na lang natin yan.
Bayaan mo dyan, hindi naman ano, pwede pa.
Ayan, tumubo sila, oh. <laughs> Ayan mga kabida. Dilig-dilig muna. Masarap magdilig pag uh, ganyan na ang oras eh. No, Miss Kabida.
Siyempre, hindi na mainit.
Hindi gaano mainit.
Yan o, mga tumubo, mga kabida. Tumubo sila. Lahat halos tumubo. Yung okra. Pabayaan na lang natin dyan. Malayo naman ang agwat. Agwat ng pagkatanim nila. May tumubong damo. Ayan mga kabida. Okay na yung ating dinilig, oh. Nakita mo, Miss Kabida, yung ating nadiligan. Kitang-kita sa tubig, oh. Yung nabasa na tubig, no?
Yan.
Ayan, tara, Miss Kabida. Magluto tayo yung gulay natin kinuha. Konti ilaga lang natin yan, tapos lagyan ng itlog, no? Tara.
Torta.
Hindi, yung magpirito lang tayo ng itlog. Tapos, uh, mm-mm.
Pirito.
Tapos, uh, sama natin yung gulay, talong, tsaka, tawag nito, uh, okra.
Okra.
Yung talong, tsaka okra. Tapos meron ka pang parang sapsap doon, yung tuyo, no? Meron pa ba?
Meron.
Ah, yan. Sakto yun. Tara. Almusal na hapunan. Yan mga kabida. So, bali magpipirito na lang tayo ng okra. Tapos yung ating talong. Yan. Bali ito yung pipirito lang natin mga kabida. Wala nang halo-halo to kasi uh, si ate pupunta siya ngayon. At uh, kakain tayo sa baba. Uh, sama sila mama kabida. Ang mga utol, saka mga bata. Prito lang natin to. Yun. Fresh na fresh. Mas masarap pa to eh. Yung mga gulay-gulay. Healthy pa, di ba?
Diretso lang natin yan. Tapos dito nagsasaing tayo. Unahin natin ng konti. Yun. Ayan. Diretso lang natin ito mga kabida. Ayan, tapos kainan na. So, ngayon mga kabida. So, bali tapos na tayong kumain at uh, meron tayong in-order sa Shopee, uh, sa TikTok. Unboxing natin mga kabida. Ito yung magagamit natin sa ating pagpipishing. Sa pag hindi na tayo ganong magpipishing tayo, mag mamimingwit. Yan, pamingwit yung in-order natin. Yan. Meron, meron naman tayong pamingwit kaso wala siyang mga gamit kaya umorder na tayo nito. Set siya. Yan. Hmm. Ito yung kanyang reel. Hindi naman siya original. Mumurahin lang siya mga kabida. Kaya lang tayo umorder kasi wala tayong mga sima, mga palutang. Yan. Tapos yung mga to. Para meron tayong magagamit sa pagpipishing natin. Yan. Mumurahin lang siya. Hindi siya original na pamingwit talaga. <laughs> Bali, ang gagamitin talaga natin yung galing sa Taiwan. Yung binili natin doon. Kunin ko. Ayan. Ito yung gagamitin natin, medyo matibay-tibay. Wala lang tayong kasing mga accessories yung gagamitin natin kaya umorder tayo nito. Set lang siya. Pwede na rin ito pamingwit eh. Kayang-kaya na yung isda dito. Kung tilapia lang, ito, kayang-kaya pa naman ito, malakas din to. Magagamit natin silang dalawa. Ito yung galing sa Taiwan na ibinax natin sa balikbayang box natin. So, bali dalawa yung pamingwit natin para dalawa yung naka lagay natin para sakali man marami siyang mahuli. Yan, unboxing natin mga kabida. Tingnan natin kung yung kanyang kalidad. <laughs> Pwede na rin. Yan, ganyan siya, ganyan ang itsura niya. Sa Taiwan medyo mahal din to, mga ganito. Kamukha lang, alos kamukha lang. Oh. Yan. Oh, pwede na rin. Magaan-gaan na rin. Yan. Tapos to reel niya, tignan natin. Magaga- magagamit natin itong dalawa.
Hindi naman siya talaga quality. Kasi mura lang. Hmm. Ayos na rin. Gagamit na natin to. Kahit pamingwit-mingwit lang, oh. Ah. Ay, bakit? Ayun. Nabaliktad. Ganito. Yan, meron na tayong pamingwit mga kabida. Mga susunod na araw, magpi-fishing tayo. Ay, meron din pala siya dito, oh. Meron din siyang tansi. Tapos yung mga accessories niya. Ito yung mga set na paming sima, magkakaibang size. Ayan, magagamit natin to mga kabida. Wala kasing mabibili dito na ganito, kaya medyo malayo pa yung bilihan. Yan, meron din mga, ang tawag nito, mga pain. Yan, mga ginagamit to sa pamingwit. Yan, tapos itong palutang. Pwede rin siguro to. Yan. Ayan, meron na tayong pamingwit mga kabida. Oh, ito, ano naman to? Ah, ito yung linalagay pag may huli ka. Ah, gaganyan siya, mag-iingay para alam na may huli. Pero hindi naman natin ginagamit to. Ayan, ayos na. Meron na tayong pamingwit. Ganyan ang itsura nito. Ayos naman.
Chugi.
Mm. Oh, yan, sige siya. <laughs> Ano siya? Oh, shout out ka siya.
Shout out.
Shout out mo mga kabida natin.
Shout out kabida.
Shout out mga kabida.
Shout out kabida. Mga ingasin na.
Mm-hmm. Natanong niya kung ano daw to. Pamingwit. Panguha ng isda. Magpipishing na tayo. Yeah? Pwede na tayo mamingwit sa dam. Ayos na rin. <laughs> Baligtad.
Idol na rin.
Oo. Pampangayang isda yan.
Da.
Pangkuhuli ng isda.
Ayan, meron na tayo mga kabida.
Papapatay ng isda. Papapatay ng isda.
Hindi, panghuli to. Kapag, uh, kapag, ayan, ganyan din yan.
O, ano ito?
Kapag linagay dito yan, marami din pala siya, oh.
Aas ba ito?
Hindi.
Ano ito?
Ilang piraso yung
Pa, dalawa lang.
size, iba-ibang size.
Ay, may ganito.
Hmm. Kulay gold pa. Yan.
Pero may black, pero may da dalawang white, white.
Ayan na yung mga tilapia nito. Yan.
Sino matas dyan?
Yung dalawa. Pares lang. Pares. Ay, mahaba to.
Maaba yung ito, ay ito mal, hindi, maaba ito, dalawa, hindi maaba, maliit lang.
To, to, to mahaba. Oo, maliit lang.
Maliit lang. Yun.
Mahaba to. Ganyan to eh. Hmm.
Maaba.
Hmm, tingnan mo. O, sino mahaba?
Ito.
Oo, di ba? <laughs> Ayun mga kabida, abangan nyo na lang yung ating pagpipishing sa mga susunod na araw. Pupunta tayo doon para makapamingwit. Try natin kung makakahuli itong dalawa nating pamingwit. At yan, ah, kay Kambong, yun, tuwan-tuwa siya sa binigay nating bigas. Nung pinatay na natin yung camera, ah, todo pasalamat siya, sabi niya. Maraming salamat daw sa binigay nating ah, bigas. Yun. Nakakaawa din ko talaga kasi siya mga kabida. Nag-iisa siya, tapos uh, yung bahay niya, talagang hindi pa, hindi siya komportable. Yan.
Wow!
Kung sakali man yung mga, kung may kakayahan lang talaga ako, tutulungan ko kahit, kahit simpleng bahay lang.
Dinidikit ba ito? Bakit?
Yung hindi siya nandun lang sa lapag, sa simento lang na, uh, sa lupa lang natutulog, meron lang siyang sapin mga kabida. Nakakaawa siya.
Bakit kaya?
Kaya pag nakikita ko doon, yan, naawa ako. Kaya kanina, binigyan natin ng bigas. Kahit paano, makakatulong sa ilang araw na pagkain niya. Yan ang talagang pinagkakitaan niya, kaya hindi siya makapagpagawa ng bahay.
Ano siya uod?
Yung talagang pangingisda din, yung mga nakikita niyo mga uh, nananalap, yun ang kanyang pagkakakitaan mga kabida.
Bakit uod? Pero ito uod. Tinatalit ito.
Kaya wala siyang kakayahan na magpagawa ng bahay.
Sukli sa mga isda.
Ayan, ha, ma maraming salamat po mga kabida sa walang sawang suporta nyo. At sana nag-enjoy po kayo dito sa ating simpleng vlog na naman. At uh, maraming salamat po sa walang sawang suporta mga kabida. Hanggang dito na po yung ating vlog. Ingat po tayo lagi. Yun. And God bless. Bye-bye!
Bye-bye.